Hello mga kamanay kag mga kamanoy, magluluto tayo ng gulay ngayon. Ito, nilagay ko na yung pinakuluang kamatis tsaka bombay. Ayan siya. Palambutin natin yung kamatis. Tapos ilagay natin yung inihaw natin na isda, pampano. At saka yung mga gulay, naka-ready na rin. Ayan sila. So, ayan. Ayan, sasayaw muna tayo habang naghihintay ng ating pinakuluang kamatis. Kailangan talaga natin hanggang sa malambot. Kaya sayaw-sayaw muna. Ayan. O, diba? Ang saya-saya. O, kayo dyan, kamusta na po? So, ayan, malambot na yung ating kamatis. So, kailangan natin yung ilagay yung isda na inihaw para mas malasa. Malasang tikman. So, ito siya. Lagay natin siya. Ayan. So, kayo dyan, pag may mga inihaw kayo, huwag niyong sayangin. Pwede niyo pa siyang lagyan ng gulay pag hindi niyo naubos. So, ayan. So, pakuluan natin. Tapos, ilagay yung eto, tsaka yung ito. Last na yung alugbati. O, diba? Eto na, sunod na natin ito. Tapos ito. Ayan. Ito siya, hintayin natin siyang kumulo at ilagay na natin ang asin, panlasa. Ayan, lalagyan natin ng konting asin. Ayan, ito. Bago ilagay itong ano, ito. Yung alugbati. At ito na nga, ilalagay na natin yung alugbati dyan. So, ayan siya. Tatakpan natin siya. Hintayin natin siyang kumulo. Pakuluan natin. Ayan, bubuksan na natin. Lutong-luto na talaga sila. O, diba?